Three signs na hindi lang ikaw ang kachat o kausap niya. Number 1, i-chat o kakausapin ka lang kapag may kailangan. Alam mo yung tipong sa'yo hihingi ng favor kasi alam niyang hindi mo siya Magaling lang kapag may something na gusto sa'yo, pero kapag di ka na kailangan, hindi ka na i-chat o kakausapin. Kasi nga, dalawa kayong kausap o kachat niya. Number 2, matagal mag-reply o mag-seen sa chat mo. Alam mo yung nakakadalawa o maraming chat ka na pero wala pa rin siyang reply at hindi mo namamalayang minuto't oras na pala ang lumipas. Kapag nagtatanong ka naman kung bakit ang tagal niyang mag-reply, magagalit siya at aawayin ka niya. O tuluyan nang hindi ka kakausapin o i-chat. At way niya iyon para magkaroon ng time doon sa isa. Lalo na kung alam mong hindi siya busy sa trabaho o wala naman talaga siyang ginagawa. Mararamdaman mo naman iyon eh. At mapapatanong ka na lang na bakit ang tagal niyang mag-reply o mag-seen. Malamang sa isa o sa iba, busy at wala siyang time sa'yo. Number 3, wala siyang pakialam sa siniset mong oras para magkausap kayo. Alam mo yung dinidemand mong oras na ganito, dapat magka-chat o magkausap kayo, pero wala siyang pakialam. Nagtitimbang kasi iyan kung sa'yo ba siya magwo-work o sa isa niya pang kachat o kausap. Kasi nga, dalawa kayong ini-entertain niya, kaya binabalanse niya kung saan siya magme-benefits. Minsan kasi kahit alam mo namang dalawa kayong kausap niya o ini-entertain niya o marami pa kayo, nakikipagkompetensya ka pa. Nagbubulag-bulagan ka pa. Hinahayaan mong gawing tanga ang sarili mo, tapos kapag nasaktan, sasabihin mong pinaasa ka niya. Pero ang totoo, umasa ka kahit alam mong pinapaasa ka pala. Tandaan mo yan. God bless.